Hello mga kapigmates, so magandang tanghali sa inyo. Ito na nga pala yung ating mga alaga na bali 28 days old nila. So ito mga kapigmate, 28 day old na piglet, dapat doon po tayo magwawalay. So ito dapat iwawalay na natin. Kaya lang nag-request yung bibili nito na isakto ko raw ng 30 days bago kunin. So sa ano, gawin kong 30 days, wala namang problema. Ang pinakamahalaga lang naman sa akin mga kapigmate, kung magwawalay ako ay malakas kumain. So sa ganito na mga piglet mga kapigmate na malalakas kumain talaga yung piglet. Pag winalay po yan, hindi po kayo wala na po kayo po problemahin dyan. So malakas na antimano kumain yan. Pag dinala nung bumili sa kanila, malakas na talaga kumain. Pero ang magiging problema nyo dito ay pag sobra-sobra naman ang pakain nyo. Doon magtatay yung mga piglet. So sa ganito, walang problema na dyan. So, napakalalakas na ng mga yung kumain, napakalalaki pa mga kapigmate. So para may idea kayo kung gaano ka laki yung ating ang alaga, papakita ko sa inyo, bubuhatin ko. Manguhuli tayo mga kapigmate. Ay, medyo mahirap dito mga kapigmate. Manguhuli na tayo. Kaya makahuli rin ako. Gamit yung pangalan doon eh, kaya hindi sila maharangan. So, ito mga kapigmate, ang 28 days natin. Ayan o. Ayan. So hindi ko pa sila natimbang kasi hindi sila pwede dito sa timbangan natin. Yan. Yan po yung laki ng 28 days old natin. Yan. Ayan. So, ayun. So, ganun po kalaki mga kapigmate yung ating 20 days old, 28 days old na piglet. Yan. Sa ganito, kala nyo maliliit tingnan. Kaya ang pag ako po nagbebenta dito mga kapigmate, kung may buyer ako, mas gusto ko na pinupuntahan nila. Gusto ko nakikita nila yung mga piglet natin bago sila may pagtawaran sa atin ng presyo o Bago nila sabihin na bilhin ko na yan. Ito namang bibilhin sa atin mga kapigmate, ilang beses na siya nagpa-reserve sa akin. Ang problema, <laughs> nung una nagpa-reserve siya pero binigay ko sa iba na doon ako sa ano, doon mas binibigay ko kasi mga kapigmate yung alaga ko doon sa sure na sure na kukunin yung piglet na alaga natin at yung alam niya na kung gaano kalalaki yung alaga natin. Yung sabihin na natin yung mga nakabili na talaga sa atin. Kasi yung mga ganito, mga first timer na bibili sa atin, medyo may pag-aalangan pa yan mga kapigmate. Kasi ang laki ng baboy sa picture or sa video, pag kinunan yan, kala nila malaki. Pero pag tiningnan nila maliit. Tapos meron namang iba na tingin nila napakaliliit, pero pag tiningnan nila o pag pinunta nila ng personal, malalaki pala. Kaya mas gusto ko sa mga buyer ko dito na pupunta mismo sila dito sa babuyan. Mas gusto ko yung nakikita nila ng personal para alam nila kung malaki nga ba o hindi. Yan. So ito mga kapigmate, hindi ko na ibinukod na ngayon dapat ang walay, hindi ko na binukod. Kasi sigurado na naman yung may-ari na ano, na malalakas tong kumain to mga to. Nag-request lang siya ng 2 pang araw bago niya kunin. So yun, kaya pinagbigyan natin si sir. Wala namang problema dun eh. Yan. So, ang problema ko lang dito mga kapigmate sa mga to, napakalalakas nilang kumain. So sa kaangkain nga pala nito mga kapigmate, itong siyam na to, yan. 9 heads na to mga kapigmate. Umuubos sila ng ano, bali 1.5 kilo mahigit sa mga sabi natin mga 1 and 1/4 na feed sa maghapon yung kain nila. Kaya okay na rin na hindi ko muna tanggalin kasi mas mapapalakas mga kapigmate. Kasi pag winalay ko sila, hindi na sila makakadede. Sa pure feeds lang sila aasa. Mas malakas, mas magastos mga kapigmate. To, kaya gusto ko na makuha agad. Pinagbigyan na natin si sir, matagal na yung nagre-request eh. Ngayon lang natin pinagtira talaga na siya heads. Pero may galing na rin dito na customer natin na nakabili na rin sa akin dito. Galing siya dito nung isang araw, sabi niya gusto niya raw kunin to. Ang sabi ko naman ay meron na tayong buyer. Sabi ko kaya lang yung buyer na pinagbigyan ko nito ay hindi pa nakapunta dito. Sabi niya baka hindi kunin o baka paasa rin kasi maraming mga buyer dito mga kapigmate na magpapa-reserve. Kukuha na daw siya ng gano'n, kukunin yung baboy. Kaya hindi ako minsan hindi na ako naghahanap ng buyer mga kapigmate kasi asa na ako na may buyer tayo. Pero pagdating ng time na release na ng piglet natin, hindi darating yung buyer. Nadadala ko. Kaya ang pag nagpapareserve na lang dito mga kapigmate, yung mga binibigyan ko talaga ay yung mga nakapunta na o nakabili na ng mga piglet sa akin, na galing sa akin. So sa piglet natin mga kapigmate, 2 times iron, 2 times vitamins na Dexan SP. Tapos ano nga ba 'yon? Pestback, anti-hog cholera. Tapos kanina nag-inject na tayo dito. Pinorga ko na to mga kapigmate. So 28 days talaga mga kapigmate bago ako magwalay o bago ko ibukod yung mga piglet o bago ko ibigay sa buyer mga kapigmate. Nag-i-inject na ako dito ng pampurga mga kapigmate, mga yung deworming na ivermectin injectable. So sa kanila nagbigay ako dito sa mga to ng 0.5 lahat. So 0.5 lahat, kalahati sa 1 ml mga kapigmate ang binibigay ko sa mga to. Ang dosage nga pala nung pampurga na ivermectin mga kapigmate, per 33 kilos ay 1 ml. So ito namang sa atin nasa 8 to 10 kilo, mayroon pang mahigit 10 kilos dito. Ang in-inject ko na sa kanila, straight sila 0.5 ml. So yun lang mga kapigmates yung update sa ano natin, pang-release natin na piglet. So 9 heads lang to mga kapigmate. Tapos yung isa dito ay sa DA, kaya magiging 8 heads lang. So yun lang mga kapigmate. So, magandang hapon sa inyo. Sa inay naman natin, maganda yung katawan. So tingin ko dito, mga ilang araw lang simula walay ay maglalandi na to. Ayan. Mga kapigmate, medyo <laughs> takot sila sa akin pag kinuhuli ko. Ayan. So yan mga kapigmate, yung mga alaga natin na 28 days old.